Hello mga mare, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is six ten p m Welcome month of August na, twenty twenty-five. At dahil nga first day of August ngayon, kaya kaninang umaga namili na naman tayo kay Ultra Mega. Kahapon hindi tayo nakapamili. Siyempre, kapag namili tayo kay Ultra Mega, anong meron? Hindi tayo papayag na hindi tayo makakapamili ng mga pa-promo nila. Yung may mga pa-free, o diba? Kaya kahit konti meron tayo dyan na pamili na naman, mga pa-free. Kaya tagtumal man ang ating tindahan, ang ating negosyo, kahit papano ay nakakapamili pa rin naman tayo. Kaya gora lang, go go, laban lang. So ito, nakabili na naman tayo ng ating fast moving na Nescafe Creamy White Twin Pack, save fifteen pesos ang isang tie. So one hundred twenty-one point something na lang isang tie nila. At dahil nga paubos na nga rin ang aking mga, ay ang aking Datu Puti Toyo na panggamit sa kusina, kaya bumili na ulit ako dito Magic Sarap kasi fast moving naman ito sa ating tindahan. Kaya marami na tayong stock ng Magic Sarap. Ah, konti na lang pala ang ating Magic Sarap. Kala ko marami pa. <laughs> Para lang tayo makalibre ng Datu Puti Toyo. At syempre, meron din tayo dito binili Knorr Sinigang Mix na original. Kaya ako binili ito kahit marami pa ako nito dahil nga may pa-free siya ng patis. Noong isang araw kasi kumuha ako dito ng ganitong patis sa aking tindahan. So, hindi ko siya nabayaran. Syempre, wala naman tayo ibang hanap buhay kundi tindahan lang. Kaya, wala tayong pambayad. Ito na ang kabayaran, yung pre na to. <laughs> Itong Knorr Sinigang Sampalok na to ay six pieces. So, nakabili rin ako ng maliit ng San Marino yellow. At dalawang piraso naman na malaki na yellow. Dalawang piraso din ng red. At six pieces nitong four cubes. At tatlong piraso pala yung yellow natin San Marino na malaki. At meron tayong Lucky seven Carne Norte. Naka-buy three Lucky seven Carne Norte. one hundred fifty grams, save three pesos. O, diba? Sayang din yung three pesos na yan, te. Hindi man mapupul sa kalsada lang. At tapos, meron tayo ditong Argentina corned beef. Ah, meatloaf pala ito. Hindi ko napansin. Akala ko corned beef. Save four pesos ang apat na piraso. Sa isang supot naman ay meron tayong Ariel Sunrise Fresh. Dalawang ganto ang aking binili. Kasi naka-buy six, get one free siya. Ayan, Sunrise Fresh. So, ibubuhos na natin ang laman. Ayan. Yung isa. And then, itong cream silk natin blue, hindi ito naka-promo. Bali, isang dosena lang to lahat. Plus, itong Downy natin na kontra kulob na maliit, buy six, get one free. Dalawang ganto rin ang binili ko. Ayan yung isa. At yung fast moving natin sa lahat ng toothpaste, yung Colgate Red, naka buy twenty-three, get one free. O, diba? Dagdag kita ng twelve pesos.
Ito naman doon sa palengke naman ng grocery ko na nabili. Kalahating tayo ng Greatest White na twin pack at saka Kopiko Black twin pack. Ayan. At ito ay bumili tayo sa tapat ng Ultra Mega dahil mura doon. Ang Marlboro nila ay one fifty lang per kaha. Yung Camel naman nila ay per kaha one hundred twenty-four lang. O diba ang mura.